Videohan tayong loko. Ayan o. Haba ng buhok oh. Haba ng buhok. <laughs> Ayan. Ayan o. Haba ng buhok oh. Rock and roll! Rock and roll! <laughs> Rock and roll daw eh. May rock and roll eh. <laughs> Haba ng buhok ang puta. Kaway, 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 kaway. Dali, kaway, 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 kaway. <laughs> Kalbo. <laughs> Diyan tayo, kalbo. May mahabang buhok, may kalbo. Ang mga video. Video tayo habang naga papasok sa trabaho. <laughs> Yeah. O kala ko baga magtatrabaho ka na. Taragas yan. <laughs> Tawid tayo. Tawid tayo. Ay! Tawid tayo sa pedestrian lane. Yun. Ano? Ano? Ano boss? Ano boss? Anong ginagawa mo? <laughs> Rock and roll daw ang puta. Rock and roll. Si Doña Pasita. Tayo. Pasok tayo eh. Ano? One hand dyan oh. Oh, yan lang oh. <laughs> Kaya lang lusong. Palusong ito kaya kailangan dahan-dahan. Ikaw basa. Di naman totoo. Video tayo papasok. Ayan oh. Pasok tayo sa Mabuhay Homes two thousand. Ah.
Ayan o. Oh. Ayan na sila. Ayan na sila. <laughs> Bini, ay, binidyo ko yung mga long hair. Sabi nung isang ate ko, ano tawag doon? Rock and roll! <laughs> Rock and roll daw eh. Ayun, ayaw sumampa. Hmm. Parang kiling ang bahay na ito. Parang tabingi. Tabingi ba mga boss? Rock and roll daw eh. Rock and roll! Sabi oh. Rock and roll! Sabi. Okay, rock and roll! May nagpupukpok agad sa taas. Ang sipag. Yan, ang bubuhusan. Kailan daw bubuhusan?
Ay, yata tayo buhos eh. Hindi pumasok si Ben?
Nandiyan si Marvin.
Ha?
Nandiyan si Marvin. Okay, maraming pong salamat sa inyo lahat. Good morning ng Sabado. <laughs>